Hi guys! Suklayan ko tong alaga kong aso. Kasi pag hindi laging nasusuklay siya ay pag humaba ng husto ang buhok niya ay nagkakabuhol-buhol. Kaya kailangan araw-araw o kaya madalas sa isang araw ay lagi siyang sinusuklayan. Bali, ng isang buwan, kabuhol-buhol yung buhok niya kaya kinalbo siya. Ngayon medyo mahaba na uli ang buhok niya. Kaya kailangan laging sinusuklayan. Ayan guys, oh. Gustong gusto niyang suklayan. Mula ulo hanggang paa, pati buntot. <laughs> Yan, gustong gusto niya yan. Parang namamassage na rin yung buhok niya. Yung likod.